Nalilito ka ba kung ano ibig sabihin ng debit at credit at kung ano ang pinagkaiba nila at paano mo i-analyze ang isang transaction kung ano yung ilalagay mo sa debit at credit? Di mo alam kung paano gamitin ang debit at credit. Kung oo ang sagot mo, ang video na ito ay para sa'yo. Ako nga pala si JC and I am a Filipino CPA. Nagturo ako noong 2020 to 2022 sa college students ng accounting and taxation subjects. So, nung estudyante pa lang ako ng accountancy, nung first year ako, isa sa naging struggle ko ay yung pag-intindi kung ano ba yung ibig sabihin ng debit at credit. May mga transactions na hindi ko alam kung saan ko ilalagay. For example, nag-invest ang owner ng cash sa kanyang business. Hindi ko alam kung bakit yung cash, yung additional cash is napupunta sa debit at yung additional capital ay napupunta sa credit. Kasi ang pagkakaunawa ko dati, at ganun din yung nakikita ko sa mga naging estudyante ko. Pagkakaunawa ko at ng mga estudyante ko before ay yung debit, dun mo ilalagay yung value na nadagdag sa company and sa credit yung value na nabawas sa company. Pero ang tanong, bakit dun sa transaction na binanggit ko kanina, eh nadagdagan naman yung capital ng company, bakit kinredit? So, mali yung ganong way of thinking about debit and credit. Masimplihan natin siya para mas maintindihan natin. Isipin natin na ang ibig sabihin lang ng debit ay credit. Debit at credit ay left and right. So, pag debit, left, pag credit ay right. So, eto, dapat din alam ninyo yung basic accounting equation, which is assets equals liabilities plus equity. Di ba kapag inimagine natin sa isip natin yung itsura ng equation, ano ba yung nasa left side? Di ba yung assets? Tapos, ano yung nasa right side? Liabilities and equity. And also, isipin natin, ano ba yung nakapaloob sa equity? Di ba ang equity, nandoon yung capital, nandoon yung revenue, nandoon yung expenses. Pero, sa tatlong yon, may isang kaaway yung capital kasi may isang pambawas sa kanya doon, which is yung expense, di ba? Kapag in-expand natin yung accounting equation, it will be like assets equal Liabilities plus capital plus income minus expenses. So, kaaway yung expenses. Kahit nasa right side siya, kaaway siya. So, i-apply natin ha, doon sa debit and credit. Kapag nadadagdagan si assets, which is yung nasa left side ng basic accounting equation, siya ay i-debit. Kasi sabi ko sa inyo kanina, di ba? Ang debit left, ang credit ay right. So, naka-base yan dun sa basic accounting equation. So, yung kung asset mo ay madadagdagan, tulad nung sinabi kong transaction kanina, nag-invest ang owner ng cash sa business, so nadagdagan yung asset in the form of cash. So, yung cash na yon ay ide-debit. Kasi ang asset ay nasa left side. Kung gusto natin siyang dagdagan, i-left side natin siya. Diba? So, debit. Now, capital. Nadagdagan yung capital. Eh, sa accounting equation, saan pa nakapaloob ang capital? Di ba dun sa equity? Nasaan yung equity? Nasa right side. Diba? So, kung dadagdagan natin yung capital, i-credit natin siya. So, ang magiging journal entry natin ay debit cash, for example, 50K, and credit owner's capital, 50K, credit. Diba? So, yun. Another transaction, nagbayad ng liability si owner ng payable doon sa bank. So, loans payable worth 20K. So, i-analyze natin. Ano ba ang nangyari? Nabawasan yung liability ng company, 'di ba? In the form of loans payable. So, kung nabawasan yon, isipin natin, nasa ang side ba ng accounting equation yung loans payable? Di ba liability siya? Nasa right side siya. Pero gusto mo siyang bawasan. So, hindi mo siya pwedeng i-credit. Yung credit, di ba, right side. Pero, tamang right side yung liability, yung loans payable. Pero babawasan mo siya eh. So, i-debit mo siya yung kabaligtaran. Okay? So, i-debit loans payable. Now, ano yung nabawas? Di ba cash? Kasi nagbayad ng loan. Ngayon, yung cash, asset yon. Kaso gusto mong bawasan, kung dadagdagan mo yung cash, ide-debit mo siya. Pero gusto mo siyang bawasan, so i-credit mo. So, ang magiging journal entry natin ay debit loans payable 20K and credit cash 20K. Ayun. Now, tingnan natin kung nag-render ng service yung owner. Halimbawa, ang business niya ay Doktor siya, tapos may clinic siya. So, meron siyang professional fee na natatanggap galing doon sa kanyang mga pasyente. And nakapag-render siya ng service at worth 30K for a specific day. So, naka-receive siya ng 30,000 na cash. Ang cash ay asset. Nasa ang side siya ng accounting equation? Left. Nadagdagan, so debit. Debit cash, 30,000. Then, nagkaroon siya ng revenue in the form of professional fee. So, yung professional fee, revenue, saan siya nakapaloob? Sa equity. Nasa ang side yung equity? Nasa right side. Dadagdagan natin yon, di ba? Yung revenue. So, i-credit natin. So, ang magiging journal entry natin ay debit cash, 30K, and credit professional fee, 30K. Now, what if expense? So, nag-incur ng rent expense yung doctor kasi nire-rent niya lang yung clinic niya. 5K per month. So, nagbayad siya. Nag-incur siya ng expense, then nagbayad siya ng rent expense na yon. Ang expense, isipin natin, nasa ang side ba ng accounting equation ng expense? Di ba nasa right side? Dahil assets equals liabilities plus equity. Nakapaloob siya sa equity. Pero isipin nyo, sa loob ng equity, ano ba, nakakadagdag ba yung expense or nakakabawas? Di ba nakakabawas yun? Naka-negative siya. Ibig sabihin, nasa right side siya, pero ayaw niya doon. Naka-negative siya. Okay? So, kung dadagdagan natin siya, hindi natin siya pwedeng i-right side or i-credit. Dapat i-debit natin kasi nga naka-negative siya sa right side. So, kung dadagdagan natin yung expense, which is yung rent expense, kailangan natin siya i-debit. So, debit rent expense, 5K. And then, ano yung nabawas sa company? Dun sa doctor, cash. Diba? 5K. So, nabawasan yung cash, nabawasan yung asset, eh, nasa debit yun eh, diba? Nasa left side yun. Kung babawasan natin, edi kabaliktaran, credit. So, ang magiging whole na journal entry ay debit rent expense, 5K, and credit cash, 5K. Yon. Sana nakatulong sa inyo yung video na to.